Hello! Hello mga inday! Kain po tayo. Tapos na po ako mag-pray. Kain tayo. Nilagang manok. Magkakamay lang ako kasi nagutom na. Dami kong ginawa. Magpabisita bukas. Nilagang manok, may repolyo, tsaka may bagyo pechay. Wala namang ibang ulam dito kundi manok. Hindi kasi ako kumakain ng kambing at saka tupa. Kain tayo. Kumusta kayo dyan? Ngayon lang ako nakapag-film kasi walang tao, walang istorbo. Mahirap kasi dito. Mahirap ang o, buhay O F W. Kailangan bilis-bilisan, bilis-bilis trabaho. Bilisan mo yung trabaho mo. Bilisan mo rin ang pagkain mo. Para matapos mo yung trabaho mo. Pero kahit anong gawin mong bilis, hindi matatapos trabaho dito. Dito sa bansang Middle East, sobra. Walang katapusang trabaho. Kaya, ang gagawin, kumain. Hmm? Di ba? Kumain. Ikain na lang pag nagutom. Di kumain. Di ba? Huwag na lang nyo tignan yung malaking subo ko kasi kailangan magmadali kumain. Hirap dito. Pag hindi ka marunong, nako.
Ah. Uwi kang luhaan sa Pilipinas. Pag hindi ka marunong dito sa abroad. Lalo na pag isa ka lang katulong, lahat sundin mo. Pero kailangan rin natin dumiskarte. Lalo na pag walang amo, diskarte mo na po saglit. Kapag natapos mo na ang trabaho mo, upuan mo saglit. Pahinga ko, pahinga konti. Tapos trabaho na naman. Ganyan dito sa bansang Middle East. Grabe. Mahirap. Bala ka dyan, nagkamay na ako. Kain tayo. Hmm. Bye-bye po. Thank you, Lord. Ingat po kayo dyan. Bye-bye po.